Idol, tara, mag-torta tayo ng talong. Ito. Ayan, 4 na pirasong talong yung ating itotorta. Tapos lalagyan natin ng hinimay na manok. Ayan. Tapos 3 itlog, tsaka yan, isang puso ng bawang, tsaka isang sibuyas. Yan, mag-ihaw muna ako, mga idol. Ayan. Ayan na, mga idol, nahiwa ko na yung ating bawang saka sibuyas. Oh. Ayan, pinaliliit ko lang. Ayan. Okay, tara, ipaghaluin na natin at saka yung itlog. Ayan na mga idol, nalagay ko na yung 3 itlog. Tapos ayan, lagyan natin ng asin at saka paminta, pinagsama ko na. Okay, haluin na natin at saka yung hinimay nating manok. Ayan, tapos yung ating talong. Ayan. Ayan na mga idol. Pinirito na natin. Ayan. Ito pa, yung iba natin. Ayan. Ayan. Ayan na. Tortang talong na may manok. Pritong manok. Ayan. Ito yung gamit natin, olive oil. Ayan, tara, magluto na ako. Ayan po yung pangalawang salang natin. Ayan. Ito ilagay natin sa mahinang apoy. Ayan. Okay. Kailangan po natin maluto. Ayan na po yung naluto natin ang unang salang. Ayan. Ayan na yung pangalawa. Ayan, baliktad na po natin. Galawin lang natin para hindi siya dumikit. Okay. Hindi pa po. Medyo masisira pa kapag prito. Lutuin lang natin. Ayan na po, pangatlong salang na yan. Ayan. Ito na po yung ating dalawang naluto. Ayan. Ayan po. Medyo i-shake lang natin yung ating kawali para hindi siya dumikit. Ayan. Ayan. Baliktad na po natin. Ayan. Okay. Ayan na po yung pang-pinal natin, pang-apat. Ayan. Okay. Ito na po yung ating finished product. Ayan. Ayan na.
Okay. Ayan na po yung panghuli natin. Nabaliktad na natin. Ayan. Buo. Kahit maraming itlog. Okay. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.